Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July twenty-eight, twenty twenty-four at tayo po ay nasa ikalabing pitong linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa ikalawang aklat ng mga hari, chapter four, verses forty-two to forty-four. Noong panahong iyon, isang lalaking taga-Baal sa Lisa ang lumapit kay Eliseo. May dala siyang bagong aning trigo at dalawampung tinapay na yari sa unang ani niya ng sebada. Sinabi ni Eliseo, "Ihain ninyo iyan sa mga tao." Sumagot ang kanyang katulong, "Hindi ito magkakasya sa sandaang tao." Iniutos niya uli, "Ihain ninyo iyan sa mga tao, sapagkat sinabi ng Panginoon, mabubusog sila at may matitira pa." At inihain nga nila iyon. Kumain ang lahat at nabusog. Ngunit marami pang natira tulad ng sinabi ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At ngayong linggo pong ito ay atin din pong ipinagdiriwang ang World Day for Grandparents and the Elderly. At sinashoutout po natin ang lahat po ng mga lolo at lola na patuloy na kumakalinga sa anak ng mga anak po nila. At ang isang bagay po, no, na matututunan natin at huwag nawa natin makalimutan, no, yung, uh, laging magpasalamat sa grasya at sa biyaya ng Panginoong Diyos. At yung sa tuwing kumakain tayo, laging sinasabi na huwag kayong mag-aaksaya, no, kahit gabutil ng, ng bigas ay pahalagahan at bigyan natin ng, uh, pagpapahalaga, no, yung pagdarasal bago kumain, natutunan natin yan sa ating mga lolo at lola. At sa ngayon po, sa narinig natin na ikalawang, sa ikalawang aklat ng mga hari ay nagpamalas ang ating Panginoon ng himala, no? Kung sa Ebanghelyo matutunghayan natin yung pagpapakain sa higit limang libong katao gamit lamang ang ilang pirasong tinapay at isda. Sa unang pagbasa, ganun din, no? Nang sabihin ni Eliseo na ihain ang kanilang mga ani sa mga tao, ang unang naging reaksyon po ng kanyang mga katulong ay hindi ito magkakasya sa dami ng tao. Pero sa pananampalataya at pananalig ni Eliseo sa ating Panginoon ay lumabis pa at may natira pa. No, lahat ay nabusog at mayroon pang natira sa mga inihain nila. At gaya ng sinabi ng Panginoon, nangyari ito. Maganda po na mapagnilayan natin, no, sa linggong ito kung gaano ba tayo mas nagtitiwala sa Panginoon. Kadalasan po, kapag natatakot ang tao na mawalan siya o maubusan, doon mas nagiging madamot ang tao. Kung tutuusin po, no, uh, mas generous pa yung mga taong wala kaysa sa mga taong meron. Kasi yung, yung taong wala, alam talaga niya na wala at ito lang yung, yung meron siya. Pero yung mga taong meron, dahil nga mas natatakot sila na mawalan, maubusan, mas nagiging madamot tuloy ang tao. Kaya siguro, no, sa magandang paalala din ito sa atin sa panahong ito. Ngayon, marami po ang mga nangangailangan dulot ng mga sakuna, mga bagyo, marami ang magugutom, marami ang nangangailangan ng pagkain. So, marami ang tao ang kinakailangan na uh, mas magtiwala sa Diyos. Yung para matuto siyang magbahagi o magbigay. Kasi kapag anumang maliit, no, sabi nga anumang maliit, basta pinagsama-sama, ipinagpasalamat sa Diyos, magugulat ka sa himala o milagro, no, na ipapa, uh, ipapamalas ng Panginoon. Kaya wag po tayong ma- magdamot, wag po tayong matakot na magbigay kasi hindi mo ma- mamalayan na ikaw mismo ay hindi mauubusan, ikaw mismo ay hindi mawawalan. Yan po nawa ang isa sa mga matutunan natin, no, sa ating mga narinig na pagbasa, lalong-lalo na para sa linggong ito. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.